Magandang morning po sa ating lahat. Magandang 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 morning. Napakaliwalas po ang uh, kalangitan. Maya-maya ay tayo po ay uh, maghahanap ng uh, pwede nating ulamin. Magsisibak ng kahoy. Yan sa gilid-gilid ng uh, ilog. Ayan, napakaliwalas oh. Kailangan nating uh, dumiskarte ng ating pang-ulam. Dahil uh, wala tayong uh, income, walang produkto. Gugutumin tayo pag tayo di maghanap buhay. Ayan, pwede ng pantinola pero saka na muna yan. Oo. Bagong uh, sibol na naman ang ating mga gulay-gulay. Ayan o, wala. Sayang. Kailangan naman mag-cultivate tayo ng ating mga ng ating lupa. Cultivatein. Dahil nasiksik na ito ng uh, tubig. Ayan o. Ay, nako. Walang sustansya ang lupa sa ngayon. Kailangan nating uh, buhayin ang lupa. Di ba? Klok klok. Hmm, oo daw. Okay. Kape muna tayo. Thank you. Dito tayo ngayon sa bukid. Ayan, sa ilog. Tayo po ay naghahanap ng maulam. Kasama si Boy Palawan.
Yan, ako yung nagpe-prepare.
Okay, prepare pa lang yan, oh. Eh, ako, naka-prepare na, oh, kasi saglit lang yun.
Fishing adventure nga eh, kaya kahit sa ilog, fishing pa rin.
Oh, fishing pa rin. Maya, maya. Uy, meron na pala tayong huli, bro.
Oo nga. Huli na pala.
<laughs> May huli na pala ako. Oh, ito yung huli natin, oh. Chan, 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 chan. May pang-ulam na. Oh.
Yan yung
Tayo sa video, dito tayo sa bukid, walang papel. At habang tayo ay uh, nangangawil, siyempre, sibak-sibak tayo ng punong kahoy. Ayan, oh. Para may tayong gatong.
Wala pa nakahuli.
Bininta siguro ng mga bata na yun yung suha.
Ha?
Bininta siguro ng mga bata na yun yung suha. Ang kinuha nila.
Oo, marami ka naman. Nahuli ko nila.
Ha?
Kung marami, no?
Hmm. Ang dami daw, sabi niya ano, nasabi niya ano.
Hmm.
Hindi nila aminin kung saan dinala eh. Nanay nila yun, nagpunta pa sa nandun.
Yung mga bata?
Hmm. Kaya sila lang naiwan niya, kaya nakakalaya.
Hmm.
Wala. Hindi, gumagalaw eh.
Yun.
Uy, laki!
Ang laki, bro. Sayang.
Ang laking dahon. <laughs>
Siniksik kasi. Pwede siniksik, huli yun, no?
Kinain yun, ginisiksik lang sa dahon.
Oh.
Oo. <laughs> Ala. Balintong siya. Yun, arya, abangan mamaya. Aroy, sumabit pa.
Yan yung ating mga nasibak. Dito lang muna at uh, patutuyin natin konti bago natin dalhin sa kubo. Yan yung pinagsibakan natin. At ito yung ating huli. Tatlong piraso, apat na piraso pala to. Nandun sa malapit sa kubo yung isa. Ayan, pwede na natin pang ulam to.
So, yan yung huli natin. At sasabawan natin para mayroon tayong hihigupin. Yan ang buhay bukid, no? Diskarte para magkaulam dahil uh, wala na tayong uh, produkto. As in uh, gulay, no? Kaya ayan, gawa tayo ng paraan para magkaroon tayo ng ulam. Mm, ayan, lagyan lang natin ng tanglad sa sibuyas. Wala na rin tayong uh, luya. Kaya yan lang. Yeah. Ito bunog. Ito ar-aro. At ito naman yung tinatawag nila papait. Ar-aro, yung tawag nila ito ay martinico. O puyo. Ito ay karaniwan daw, no? Bunog. Karamihan sa mga ilog-ilog yan. Okay, pagkatapos natin uh, kumain, ito, bawasan nga natin itong kahoy na to. Ito, oy bro, ano na, huli mo?
Uy. Bro, may pangulam na ako bro.
Oh, <laughs> ayos. Ang laki pala yung itim ah. Ay, ano kaya, native oh.
Okay. Itong isa, ibang kulay.
Oh, yan, imported.
Foreigner.
Original talaga, no? Grabe.
Ayos na to, punan.
Ayos na. Maganda, no? Maganda.
Hmm. Gwapo yan bro, lalaki.
Grabe baging, oh. Yung siguro binibitinan ni Tarzan, no?
Hmm, yan yung binibitinan niya. Pero ngayon, di niya yan mabitinan.
Binibitinan, no?
Giniba ng bagyo eh.
Unggoy. Unggoy natin yan.
Anong bagyo yun? Uwan?
Yun. Hindi. Pitino.
Ha?
Pitino ba?
Itino. Ay, ito ngayon ngayon.
Si Juan, wala man eh. Hindi nakarating dito.
Nakarating.
Ha?
Yan, yung hangin na yan malakas. Yan, yan.
Ha? Nakaraan?
Oo.
Wala man, no? Kasi lang.
<laughs> Haba. Oh, ha? Pwede mo nang gawing poste ng gulayan.
Putulin mo muna yung puno. Oh, viral na. Oh, kunwari, kunwari. Kunwari lang. <laughs> Nagbibina, nagbabata. Kaway nalaglag, tusok ang puwit. Tapos na. Finish na.
Six and a half hours later.
Ayos, nakahuli rin tayo ng uh, palos. Ayan o. Malaki-laki rin.
Nakadalawa na tayo. Ayan o. Ayan, bitbit ni ba?
Tay na, tatay.
Oh. Isa tay.
Yan, dalawa kayo.
<laughs> Ayos.
Tanggal natin.
Sige. Saan ba?
Ayan, magtanggal yan, yan mo.
Ayan. Saan ba ang kain? Ah, upo. Ayun pala.
Wala pa.
Ito pala ang kain niya.
Tunok.
Malaki nga. Oh, grabe, lakas oh. Oh, grabe, lakas. Oh. Tiga. Ayan. Okay. Ayan, kailangan kasi ganyan. Wala, wala kaming kawil. Ubos na yung kawil namin. Ayan.
Ha?
Ah, grabe, kalakas no.
Hmm.
Yan ang sumisira sa mga kwan.
Hmm. Lupot pa.
Hmm.
Putol na yung katawan mo. Hmm. Hmm.
Sino yung kawil? Ah, ah, grabe.
<laughs> Grabe. Gisi kong gisi pag nagbirsa si.
Oh.
Putulin natin yung buto niya dito. Para baba mo bro.
Ang laki nga no.
Malaki ito. Yun, yun ang hinakahinaan nila.
Ayan. Ah.
Pag naputol yung buto nila, yan.
Mm.
Kahinaan nila yan. Kailangan namin makuha yung kawil kasi wala kaming dalang silba.
Oo nga.
Wala kami magamit. Okay, tanggal.
Yan.
Wag, wag yung kamay ko. Sabit ulit. Sabit ulit. Hmm. Ito, ito. Yan bro.
Yun. May laman pa.
Hmm.
Ayos.
Medyo unat siya.
Ito yung aming huli oh. Ayos siya. Bali, tagtatlo kami. Ayan oh. Oh. Ayos. Tatlo-tatlo. Oho. Igat po, igat, igat. Ang uh, kawil ng ano, ang pamain po namin ay bulati. At saka ang kawil namin ay napakaliliit lang po, pang uh, tilapia lang. Ha? five six eight po ang aming uh, size ng aming kawil. Pero yan po ang nahuhuli nila. Oh. Yan. So yan, mga, mga nanghuhuli ng igat. Subukan nyo po ang uh, bulati. Effective po. Okay, pagkatapos ng uh, gabi, magdamag, isi inas. Pinaksiw natin to kagabi. Ngayon naman ay uh, i-adobo na natin. Lagyan natin ng uh, toyo.
Yan. Paksiw, tapos inadobo natin. Catch and cook po ating uh, gagawin. Uh, nakahuli po tayo ng uh, tatlo, tatlo. Bali apat sana, kaya pinakawalan natin yung isa maliit. Yan. Igat po yan, igat. Eel. Nahuli po natin sa kawil lang po, no, sa tawag dito yung um, uh, baniit. Nagbaniit tayo. Ang uh, pain po ay bulati. Ito na ang ating uh, luto. Ginataang uh, paksiw, adobo sa gata. Ay grabe, adobo sa gata mga kalingap. Ating uh, finished product. Kaya na tayo. Thank you Lord for the food. Amen. Salamat sa grasya.